Hi mga kasawi, magandang umaga sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. At syempre, isa na naman sa ating sender <laughs> ang ating pagbibigyan. Idol, ano kaya ang magandang gawin sa umaga pampagising kay Mrs. or kay Mr.? So, ayan mga kasawi. At syempre, magbibigay ulit tayo ng limang mga posisyon mga kasawi na pwedeng gawin sa umaga. Ayan. Limang posisyon para sa morning SEX mga kasawi. So, eto yung gawin ninyo mga kasawi para sa umaga. Maagang pampagising at maagang pampa. Ayan, pampael mga kasawi sa inyong mga asawa or magjowa. So, ang una natin mga kasawi ay mabagal na spawning. Ayan. Lubos na simple lang ang posisyon na ito. Huminga ng nakatagilid at posisyon ni Mister sa likuran ng nakahiga ng patagilid rin para maiba naman ang nakagawiang panatilihin nakasara ang legs at matapos na maipasok ni Mister ang kanyang mga alaga mga kasawi. Sa ganitong posisyon, libre ang kamay ni Mister na pumunta kung saang parte mo siya gustong papuntahin. Maaari niyang imasahe ang iyong mga, ayan mga kasawi, ang kanyang siopaw ng iyong ni Mrs. at irab ito ng inyong clitoris. Dahil maraming nangyayari sabay-sabay, maaaring mabilis mong, ayan, ma-reach ang orgasm nang hindi mo ito nararamdaman na minamadali ka mga kasawi. Yan yung ating una na pinaka-the best na posisyon sa umaga na dapat gawin mga kasawi. Pangalawa natin mga kasawi, level up missionary. Ayan, kadalasan tinatamad pa tayong gumalaw. Matapos magising, hayaan si mister na magtrabaho bago pumasok sa trabaho. Maglagay ng unan sa ilalim ng, ayan, wet po at isabit sa paa at balikat ni mister. Sa ganitong posisyon, mas malapit ang katawan ninyo sa isa't isa at kitang-kita nyo ang mga reaksyon ng inyong mga kapareha. Pwedeng i-replay ito sa utak buong araw at mag-set up ng round na 2 rounds sa gabi, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. So, ang pangatlo natin mga kasawi ay doggy. Effective din ito sa paghanahana sa umaga sa doggy style. Subukan ito para mas kakaibang pakiramdam. Imbes na tumungkod gamit ng mga kamay, humiga sa tiyan at sa ganitong posisyon ay maaaring i-adjust ang anggulo ni mister at madaling makahanap kung saan nasasarapan si Mrs. Ayan. Maaari ring i-rub ni Mrs. ang clitoris habang kayo ay naghahana-hana upang mabilis ang kanyang climax. Ayan mga kasawi, yung ating pangatlo.
Ang pang-apat, mga kasawi, oral. Ayan. Hindi mo ba gustong makipaghalikan sa umaga dahil morning breath? Ayan, maari naman ibang mga labi ang mangungusap. Ayan. Magsalita at magbigay ng pleasure sa isa't isa o di kaya'y sabay ninyong paligayahin sa isa't isa ang posisyon na baliktaran, mga kasawi, at sa ganitong paraan ay makakatipid kayo sa foreplay, mga kasawi. Ayun ang pang-apat natin, mga kasawi. Ang panlima natin, mga kasawi, ay etong pinaka the best na gawin ng mag-asawa lalo kapag ka sa umaga, mga kasawi. Ayan, SEX sa shower. Total sa banyo na rin kayo patungo, bakit hindi subukang maligo ng sabay at habang sinasabon ang isa't isa ay gamitan ng kamay para maging climax kayong dalawa. At para naman kakaibang pakiramdam sa ganitong paraan ay masatisfied kayong dalawa pero looking forward pa rin kung anong pwedeng maaaring pag-uwi na habang matapos ang trabaho, mga kasawi. So ayan yung ating panlima. At syempre, eto yung ating advice dyan, mga kasawi, sa ganitong posisyon. Alam nyo ba sa umaga, sabi ko nga sa inyo, mga kasawi, di ba yung mga kalalakihan ay mas lalo silang ginaganahan kapag ka eto yung ginagawa nila sa morning kasi eto talaga yung pinaka morning sickness nila yan, mga kasawi, eh, ang mga kalalakihan na mas lalo silang na-EL kapag ka madaling araw. So, syempre sa mga kalalakihan at kababaihan, kapag once naman na ginagawa niyo ito, lalo kapag kayo ay mag-asawa, wala itong masama kung pwede niyong gawin ito bago kayo magtrabaho kasi para mas naman ma-excite ang inyong asawa at ganado ito pumasok dahil parehas kayo na naka-change oil dalawa, mga kasawi. Subukan niyo ito kasi nga marami mga benepisyo yan, mga kasawi, kapag ka morning ng SEX, mga kasawi. So yun lang, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.